Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, salamat sa pagtitiyak mo na totoo ang sinabi mo sa iyong salita. Magpapakagalak kami sa iyo kahit hindi ka namin nakikita. Magpapasalamat kami sa iyong sagot sa aming panalangin kahit hindi pa namin nahahawakan. Salamat na kapag may sinabi ka na gagawin, ito ay iyong gagawin. Gawin mo ang aming pananampalataya na mabatay tangi sa iyong salita, hindi sa aming pakiramdam na pabago-bago. Dahil ang iyong salita ay katotohanan na hindi nagbabago, dahil ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Amen.